Have you ever found yourself staring at someone you once trusted and thinking, "Bakit parang ako pa ang mali?" Minsan, hindi yan dahil mahina ka. Hindi rin dahil kulang ka sa tiwala, kundi dahil may mga taong magaling magsinungaling, magaling mambaligtad, at mas magaling magtago sa likod ng mga tanong na sa unang tingin ay parang inosente. Pero sa totoo lang, bitag. Kung ikaw ay nasa edad 24 pataas, malamang hindi na bago sa iyo ang salitang tiwala. Alam mong hindi yan basta-basta binibigay. At mas lalong mahirap ibalik kapag nasira. Sa panahon ngayon, mas mahalaga pa ang tiwala kaysa ginto. Kasi kahit sa pamilya, sa relasyon, sa trabaho, kapag nawala ang tiwala, parang lahat nagkakandaleche-leche. Ang masaklap, may mga taong ginagamit ang tiwala para manipulahin ka, para kontrolin ka. At ginagawa nila yon hindi sa sigawan o murahan, kundi sa simpleng tanong na parang concerned lang sila. Pero hindi lahat ng tanong ay totoo. May limang tanong na ginagamit ng mga sinungaling para baluktutin ang katotohanan, saktan ka ng tahimik, at gawing kalaban mo ang sarili mong damdamin. Hindi mo agad mararamdaman. Pero uunti-unti kang kakainin ng pagdududa, ng guilt, ng lungkot. Kaya sa video na to, pag-uusapan natin ang limang tanong ng mga sinungaling. At hindi lang natin sila ilalantad. Matututo rin tayong humarap sa kanila, hindi sa init ng ulo, kundi sa tahimik pero matatag na prinsipyo. Kasi minsan, ang lakas hindi nasusukat sa lakas ng sigaw, kundi sa kakayahang manatiling kalmado sa gitna ng kaguluhan. Pero bago ang lahat, shout out muna sa lahat ng aking solid at loyal na subscribers. Kayo ang dahilan kung bakit patuloy akong gumagawa ng ganitong klaseng content. I-comment mo naman kung saang lugar ka nanonood. Nakakatuwang makita kung gaano kalawak ang naabot ng ating komunidad. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang makabuluhang videos tulad nito. Unahin natin ang tanong na madalas gamitin kapag gusto nilang ikaw pa ang magmukhang mali. "Don't you trust me?" Sa unang dinig, parang inosente. Parang simpleng tanong ng isang taong gustong maramdaman na pinagkakatiwalaan siya. Pero sa ilalim ng tanong na to, may nakatagong patibong. Guilt. Kapag tinanong ka ng "Don't you trust me?", bigla kang mapapaisip, "Oo nga, bakit nga ba nagdududa ako?" Pero teka lang, ang tiwala ay hindi obligasyon. Ito ay karapatan na kailangang patunayan. Ang mga taong may nililihim, sila pa ang may lakas ng loob na tanungin ka ng ganito. Dahil gusto nilang ilipat sa'yo ang burden, ikaw ang magpaliwanag, ikaw ang mahiya, ikaw ang matakot mawalan ng relasyon. Pero kung talagang totoo sila, bakit kailangan kang paikutin sa ganitong emosyonal na tanong? Ang tamang sagot dito ay hindi galit, hindi rin pag-iwas. Sagutin mo ng tahimik pero matatag. Ang tiwala ay hindi lang sinasabi, pinapatunayan. Hindi mo kailangang magpaliwanag ng mahaba.
Hindi mo kailangang mag-sorry sa kutob mo. Kasi ang totoo, ang instinct ay regalo. At minsan, yan ang unang boses na nagsasabi sa'yo na may mali. Manatili kang kalmado, huwag kang padala sa guilt tripping. Dahil ang taong may malinis na konsensya, hindi kailanman kailangan gumamit ng tanong para iparamdam sa'yo na masama kang tao. Sunod naman, ito ang isa sa pinakakaraniwang ginagamit na tanong kapag gustong takpan ang kasinungalingan. Why would I lie about that? Mapapaisip ka, oo nga, bakit nga ba siya magsisinungaling? Pero teka, sa tanong na to, hindi ka sinasagot. Pinalalabas lang nilang walang dahilan, pero hindi nila inaalis ang duda mo. Ito ang tinatawag na ego-emotional deflection. Imbes na sagutin kung totoo ba o hindi ang ginawa nila, pinaparamdam sa'yo na mali ka agad sa pagdududa. Pero isipin mo ito, kung ako ay inosente, hindi ba mas mainam na sabihin ko agad ang katotohanan? Hindi ko na kailangang magpakasentimental sa tanong na bakit ko naman gagawin yan? Sagutin mo lang ako ng direkta, yes or no. Ang tanong na why would I lie ay isa sa pinakamakakapal na manipulative tactics. Kasi inaasahan nilang papakainin ka ng doubt na iisipin mo, siguro ako lang to, siguro napraning lang ako. Pero ang totoo, ang taong walang tinatago, hindi kailanman magpaparamdam sa'yo na mali kang magtanong. Ang magandang paraan para sagutin ito ay simple lang. Hindi ko sinasabing nagsisinungaling ka. Ang gusto ko lang ay linaw. Dalawang salita. Pero may bigat. Dahil ipinapakita mong hindi ka padadala sa drama, kundi sa katotohanan. Minsan, ang tunay na lakas ay ang kakayahang hindi bumigay sa emosyonal na blackmail. Kapag kalmado kang sumasagot, hindi ka nila mahila sa gulo. At kapag pinili mong manatili sa katotohanan kaysa sa katahimikan ng kasinungalingan, dun ka tunay na nagiging malaya. Ngayon na pag-usapan na natin ang dalawang pinakakaraniwang tanong na ginagamit para baliktarin ang sitwasyon, hindi para magpaliwanag, kundi para palabasing ikaw ang may problema. Pero teka lang, hindi pa dyan nagtatapos ang kwento. May isa pang tanong na sa unang tingin parang patunay ng tiwala. Pero sa totoo lang, isa tong paanyaya sa lihim, sa pagkakahiwalay, at sa tahimik na pagkawasak ng koneksyon mo sa iba. Daban isang tanong na parang inosente. Parang sinasabi lang na, pwede ba kitang pagkatiwalaan? Pero kapag tinanggap mo ito ng walang tanong, maaring ikaw mismo ang maging kasangkapan ng isang kasinungalingan na hindi mo naman talaga gusto.
Can you keep this a secret?
Kung tatanungin mo ang karamihan sa atin, sasabihin nating mahalaga ang tiwala. Gusto natin maging taong mapagkakatiwalaan. Likas sa atin ang pagiging loyal. Likas ang pagiging maingat sa mga sinabi sa atin in confidence. Pero kailan nga ba ang sikreto ay nagiging problema? Kapag ang sikreto ay ginagamit para itago ang kasalanan.
Kapag ang sikreto ay ginagamit para pagtakpan ang kasinungalingan, sirain ang iba, o ipitin ka sa isang sitwasyong hindi mo naman ginusto. Ito ang uri ng tanong na ginagamit ng mga sinungaling para ipasok ka sa loob ng kanilang kahon. Akala mo tinatrato ka nila bilang mapagkakatiwalaan, pero ang totoo, ginagamit ka lang nila para mas mapatibay ang kasinungalingang binuo nila. Minsan, hihingi sila ng lihim na parang walang malisya. Huwag mo na lang sana sabihin kay ano ha, sa ating dalawa lang to. Alam kong malapit kayo pero sana sakin lang to. Sa una parang okay lang, parang simpleng favor. Pero habang tumatagal, napapansin mong nadadala ka na sa loob ng isang mundo, kung saan ikaw na rin mismo ang nahihirapang makalabas. Kaya anong dapat gawin kapag may nagsabi sa'yo ng "Can you keep this a secret?" Tanungin mo ang sarili mo, sino ang pinoprotektahan ng sikreto na to? Ako ba o sila? Yung itinatago ba ay makakatulong o makakasama sa iba? Kung lumabas ang katotohanan, ako ba ang masisisi? At higit sa lahat, ito ba ay isang lihim na kaya kong ipaglaban sa sarili kong konsensya? Ang mga ganitong tanong ang nagbibigay sa iyo ng linaw. Hindi mo kailangang maging masama para magsabi ng hindi ako komportable na itago yan. Dahil minsan, ang pagiging tunay na kaibigan ay hindi ang tahimik na pagtakip, kundi ang magalang pero matibay na pagsabing, kung alam kong makakasama yan sa iba, hindi ko yan kayang itago. Maraming relasyon ang nasira hindi dahil sa mismong kasinungalingan, kundi dahil sa mga taong piniling manahimik kahit alam nilang may mali. At ang masakit pa, sila rin ang unang sinisisi kapag lumabas ang totoo. Ito ang dahilan kung bakit ang pagkakaroon ng linaw sa sarili ay mas mahalaga kaysa sa pagnanais na mapalapit sa sinuman. Dahil sa huli, hindi lahat ng pakikisama ay nakabubuti. At hindi lahat ng sekreto ay dapat itago. Ngayon, dumako tayo sa isa sa pinakamapanganib na tanong sa listahan. Isang tanong na ginagamit para putulin ang iyong koneksyon sa katotohanan. Who told you that? Kapag may narinig kang ganito, mag-ingat ka na. Hindi dahil curious lang sila, kundi dahil gusto nilang tukuyin kung sino ang dapat nilang pagsabihan, ipitin, o tanggalan ng boses. Ito ay control tactic. Hindi ito tanong para linawin ang impormasyon, kundi tanong para malaman kung sino ang kalaban, para malaman kung sino ang nagdala ng liwanag sa lugar kung saan sila'y kumikilos sa dilim, sa mga organisasyon, sa mga barkadahan, sa pamilya. Ito ang tanong na ginagamit para patahimikin ang mga whistleblowers, para alisin ang tiwala mo sa ibang tao at sa halip, ibuhos mo lahat ng tiwala mo sa kanila, kahit sila ang mismong dahilan ng gulo. Who told you that? Ay parang sinasabi nilang, Hindi mo dapat nalaman yan. O bakit siya ang pinapaniwalaan mo, hindi ako? O may nagsumbong pala, tingnan natin kung paano siya titigil. Pero hindi mo kailangang sagutin ito. Dahil ang importante dito ay hindi kung sino ang nagsabi, kundi kung totoo ba ang sinabi. Kapag may lumapit sa'yo para magsabi ng mali na ginawa ng iba at nalaman ng taong iyon, madalas hindi na nila aayusin ang pagkakamali. Uunahin nilang hanapin kung sino ang nagbulgar kaysa sa aminin ang kasalanan. Kaya kapag tinanong ka ng ganito, mas mainam na sabihin mo, mas mahalaga ang usapan natin ngayon kaysa kung saan ito nanggaling. Hindi mo kailangang isumbong ang taong nagtapat sa'yo. At higit sa lahat, huwag mong hayaang ihiwalay ka mula sa mga taong nagmamalasakit sa katotohanan. Sa Stoicism, itinuturo sa atin na ang pinakamahalagang armas ay kalinawan ng pag-iisip. Hindi tayo basta-basta sumasagot dahil sa pressure. Hindi tayo bumibitaw sa prinsipyo kahit tinatakot tayo ng kung ano paman. Dahil ang totoo, ang tao na may malinis na layunin, hindi kailangan takutin ng iba. At ang taong nagpapaliwanag ng totoo, hindi kailangang kontrolin kung sino ang nagsabi ng katotohanan. Ang buhay ay puno ng ingay. May mga tanong na sinasadyang gawing magulo ang isip mo, pero hindi mo kailangang sumagot sa bawat tanong. Lalo na kung alam mong ang tanong ay hindi hinahanap ang katotohanan, kundi sinusubukang baluktutin ito. At ngayon, narating natin ang pinakadelikado sa lahat. Ang tanong na hindi lang ginugulo ang paligid mo, kundi pati ang sarili mong isipan. Isang tanong na unti-unting pinapaniwala ka, na baka ikaw na mismo ang hindi mo na mapagkatiwalaan. Andiyan siya ang pag-uusapan natin sa susunod. At dito na tayo sa pinakamapanganib sa lahat ng tanong. Hindi ito galit. Hindi rin ito lantaran. Pero sa bawat pagbigkas nito, unti-unting nawawala ang pinakamahalagang bagay sa sarili mo. Ang tiwala sa sariling alaala, sa sariling pag-iisip, sa sariling pagkatao. Don't you remember? Pamilyar ba? Isang simpleng tanong lang. Pero minsan, ang epekto nito ay parang pagyanig sa buong pagkatao mo. Maraming beses sa buhay natin, may mga taong sinasadya tayong lituhin. Hindi nila kailangang sumigaw. Hindi nila kailangang manakit ng pisikal. Ang ginagawa nila, tinatanim nila ang duda sa puso mo. Para bang sinasabi nilang, hindi mo na maalala? Sigurado ka ba talaga sa narinig mo? O baka ikaw ang may problema? Ito ang tinatawag na gaslighting, isang uri ng psychological manipulation kung saan ang taong kausap mo ay paulit-ulit kang pinagdududahan hanggang sa ikaw na mismo ang maniwalang mali ang memorya mo. Maling-mali. At sila lang ang tama. Isipin mong may sinabi sila, may ginawa. Maliwanag sa'yo ang nangyari, pero bigla ka nilang tatanungin, "Don't you remember? Hindi naman ganyan ang nangyari ah." O kaya, "Grabe ka naman, di mo na ata alam ang totoo." At sa dami ng ganitong pangyayari, unti-unti mong tinatanong ang sarili mo, "Oo nga, baka ako nga ang mali." Pero teka, sandali. Bago mo alisin ang tiwala mo sa sarili mong isip, tanungin mo muna, Bakit sila masyadong sigurado sa alaala nila, pero ako, pinagdududahan ko ang akin? Kadalasan, ang mga gumagawa ng gaslighting ay hindi makokonsensya. Hindi sila titigil hanggat hindi ka na marunong magtiwala sa sarili mong instincts. Bakit? Dahil sa sandaling ikaw ay naging dependent sa kanilang bersyon ng kwento, kontrolado ka na nila. Pero may paraan para labanan ito. At hindi ito kailangan ng confrontation. Hindi mo kailangang makipagtalo, makipagsigawan, o ipilit ang alaala mo. Ang kailangan mo ay ang pinakasimple, ngunit pinakamakapangyarihang bagay: katahimikan at katibayan. Una, magsimulang magdokumento, hindi para ipanghuli, kundi para ipaalala sa sarili mong hindi ka nag-iisa, sa kwento mong totoo. Isulat mo ang nangyari. Kailan? Paano? Ano ang sinabi nila? Ano ang sinabi mo? Pangalawa, ipinaglalaban mo ang sarili mong alaala sa paraang hindi mapanira. Kapag tinanong ka ng "Don't you remember?", pwede mong sabihin, "Oo, at malinaw sa akin kung ano ang narinig ko." O kung gusto mong panatilihin ang katahimikan, maaaring magkaiba tayo ng alaala, pero naninindigan ako sa kung ano ang naaalala ko. Walang sigawan, walang away, pero punong-puno ng paninindigan. Dito mo makikita ang tunay na lakas. Hindi sa pagkumbinsi sa iba na ikaw ang tama, kundi sa pagtitiwala sa sarili mong katinuan, kahit mag-isa ka lang. Alam mong mahirap. Lalo na kung ang taong gumagawa nito ay malapit sa'yo, kapamilya, karelasyon o kaibigan. Pero tandaan mo, ang taong tunay na nagmamahal, hindi kailanman gagawin kang baliw sa sarili mong alaala. Kung may pagkakataong tila hindi mo na alam kung kanino ka pa maniniwala, laging may isang tao na pwede mong pagkatiwalaan, ikaw. At dito papasok ang pinakamahalagang aral ng lahat. Ang aral na hindi mo agad matutunan sa eskwelahan, hindi mo agad makikita sa social media. Pero ito ang pundasyon ng lahat ng malalalim na relasyon, relasyon sa iba at relasyon mo sa sarili mo. Ang katotohanan, hindi kailanman dapat ipagpalit sa katahimikan. At ang tiwala hindi pwedeng ipilit. Kaya kung may limang tanong kang narinig na ngayon ay alam mong may dalang panganib, hindi mo kailangan magpanik. Hindi mo rin kailangan makipagtalo agad. Ang unang hakbang ay awareness. Alam mo na ngayon kung paano ka binibigyan ng guilt, paano iniiwasan ng accountability, paano ka ginagawang tagapagtago ng kasinungalingan, paano kinokontrol ang impormasyon sa paligid mo, at paano unti-unting sinisira ang tiwala mo sa sarili. Lahat ng ito ay nangyayari hindi sa isang araw.
Hindi sa isang tanong, kundi sa unti-unting pagkasira ng paninindigan. Isang hiwa kada tanong, isang gatla sa bawat pagdududa. Pero ang mabuting balita, pwede mong tapusin ang cycle. At hindi mo kailangang sumigaw, hindi mo kailangang makipag-away. Kailangan mo lang ang malinaw na isipin, mahinahong pananalita, at matibay na paninindigan sa kung ano ang totoo. Iyan ang tunay na lakas. Ang lakas na hindi sinasabi, kundi pinapakita sa mga panahong ikaw ay tinutulak na magduda sa sarili mo. Ang lakas na pinipiling magsalita kapag kailangan, at manahimik kapag alam mong wala ng saysay ang pakikipagtalo. Ang lakas na pinipiling bumalik sa prinsipyo, hindi sa emosyon. At sa mundong puno ng kaguluhan, ingay, at manipulasyon, isa lang ang hindi nila kayang galawin. Ang taong buo ang sarili. Ang taong piniling maging malinaw kaysa maging popular. Ang taong piniling maging matuwid kahit hindi siya maintindihan ng iba. Ang taong piniling maging totoo, kahit masakit. Kung isa ka sa mga taong napagdaanan na ang mga ganitong tanong, alam kong hindi madali. Pero gusto kong ipaalala sa iyo ito, hindi ikaw ang problema, at hindi mo kailangang sagutin ang bawat tanong na ibinabato sa iyo. Minsan, ang hindi pagsagot ay pagsagot na rin. Minsan ang pananahimik ay hindi kahinaan kundi proteksyon. At minsan ang pagiging kalmado sa gitna ng gulo ay ang pinakamalaking panalo mo. Kaya sa bawat tanong na naririnig mo, huminga ka, magpakatotoo. At tandaan mong, hindi mo kontrolado ang iniisip ng iba, pero kontrolado mo kung paano mo pinangangalagaan ang sarili mong katotohanan. Kung umabot ka sa puntong to, alam kong may pinagdadaanan ka rin. At gusto kong marinig kung ano ang masasabi mo. I-share mo sa comments kung alin sa mga tanong na to ang narinig mo na at paano mo ito hinarap. Baka ang kwento mo ang kailangan marinig ng iba. Kung gusto mo pa ng ganitong mga kwentuhan, yung totoo, yung may laman, yung hindi lang pampalipas oras, subscribe ka sa channel na to. Dahil dito, hindi tayo nagtatago sa mababaw. Dito naglalakad tayo pabalik sa katotohanan. At tandaan mo ito, ang tiwala ay regalo, pero ang paninindigan ay panangga. At kapag pinili mong manindigan para sa totoo kahit sa gitna ng kasinungalingan, doon ka nagiging malaya. Hawak mo na ang kapangyarihan. Panahon nang gamitin mo ito.